Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Tagumpay nga ang plano ni Doctor Carlos Benitez at napaamin niya na nga itong si Morgana Go na siya nga ang totoong Moira at ginagamit niya lamang ang pangalan ng kanyang half-sister na si Morgana Go, kung saan ngayon ang pangalan ay No C G. Nakalabas nga ng mental hospital si Doctor Carlos Benitez dahil na rin sa binayaran niya yung nurse doon na nagbabantay sa kanya. Pero malas niya rin at nasagaan, nasagasaan niya siya ng motor at yun nga ay muntikan pa siyang mahuli ni Annalyn. Pero kilalang kilala at nakita nga siya ni Annalyn, pero bigla na lang umalis ito dahil nga merong sasakyan nga itong si Doctor Carlos Benitez. Samantala naman nga napunta nga o pumunta na nga si Doctor Carlos dito nga sa bahay nila Madam Chantal. Tamang-tama andon nga ang totoong Morgana at si Moira. Dito ay takot na takot nga si Moira pa sa maaring mangyari sa kanyang nanay Chantal, kung saan nga ay inumang nga ni Doctor Carlos ang baril dito. Naglaro pa nga sila ng tagu-taguan, pero sa bandang huli ay talo pa rin sila nang mahuli nga ni Doctor Carlos Benitez itong si Madam Chantal at pilit na pinapaamin si Moira at si no si Jake kung si Morgana Go at si Moira ay isa. Dito ay hindi na nga nila napigilan ang takot at bigla na lang sinabi ni Moira na oo Carlos, ako si Moira, kay bitawan mo na si Mama, maawa ka. At dito ay sumagot din itong si Morgana Go na ako ang totoong Morgana Go. Kaya naman napatawa na lang ng malakas si Doctor Carlos Benitez. At dito ay sinabi nga ni Carlos na tama nga kung Moira, hindi hindi mo ako maluloko. At hindi ako papayag na ako lang yung magdusa sa loob ng mental at ikaw ay malayang naglabas-masok at walang problema dito. Malaya kang nakihalubilo sa kanila, iisa lang naman yung plano natin ang pabaksakin ang mga tanya. Buti na lamang at umamin nga itong si Moira, kung hindi ay baka natuluyan na nga ni Carlos itong si Madam Chantal. Samantala naman sinisisi naman ni Morgana Go si Moira kung bakit na mapapahamak na sana yung kanyang Mama Chantal. Ayon pa nga kay Morgana Go, dahil sa napakasama ng ugali mo at marami kang kalaban.
Moira kung kaya't pati ang buhay ni Mama ay nalagay sa alanganin. Nag-aaway pa yung dalawa pero dito ay umawat na nga itong si Doctor Carlos Benitez at binalaan niya nga si Moira na huwag na huwag niyang um, pakikialaman itong si Lynette kung hindi ay siya ang makakalaban nila. At ayon pa kay Doctor Carlos Benitez, hindi ako mangimi na sabihin sa lahat ang katotohanan na niloko mo lang si R J at ako nga ang totoong tatay ni Zoe. Dito ay mas lalo pa nga kinabahan itong si Moira at sinabi niya nga kay Doctor Carlos na gagawin niya ang lahat. Mapatawad lamang siya dito at, at huwag siyang ibuko. Pero nga ayon nga kay Doctor Carlos Benitez, kailangan yung maging sunod-sunuran sa akin nang sa ganon ay hindi nila malaman ang sikretong tinatago nyo. Kasi nga itong si Morgana Go ay hindi rin niya alam kung kakampi nga ba nila ni Chantal at ni Moira or hindi itong si Morgana Go. Kasi alam naman ni Morgana Go na nagpaplastikan lang man itong si Moira. At muntik na, kang, muntik na nga mapahamak ang buhay nito kung hindi lang na marunong siya mag-wushi ay hindi sana siya nakaligtas doon sa mga pinag-uutangan niya na si Moira nga ang dahilan at tinuro siya nito. Samantala naman, hindi pa rin mawala-wala sa isip nga ni Doctor Annalyn Santos na nakita niya itong si Doctor Carlos Benitez sa labas. Kung kaya't pumunta sila doon sa mental hospital at tinanong yung mga nakatalaga doon na nagbabantay at nag-a-assist sa mga baliw. Dito ay kinumpirma din ng tagabantay ni, ni Doctor Carlos Benitez na hindi nga nakalabas si Doctor Carlos at katunayan na ay nakatulog na rin ito dahil sa naturukan na rin nila kasi nga nag-away daw kanila yung ibang mga may sira yung pag-iisip. At dahil nga doon kay Doctor Carlos Benitez. Hindi pa rin kumbinsido nga si Annalyn pero yon nga ay wala siyang magagawa at kailangan niyang sundin yung rules dahil nga tapos na yung pagbisita doon sa mga pasyente. Kaya kahit naguguluhan nga itong si Annalyn ay hinila na nga siya palabas ni Doctor Lyndon Javier at sinabi niya na hindi naman siguro si Doctor Carlos Leon dahil nga napatunayan na rin at sinabi ng kanyang tagabantay na nandun nga ito at natutulog. Pero ganoon pa man, hindi pa rin kumbinsido itong si Annalyn na hindi si Doctor Carlos Benitez ang kaya nakita. Samantala naman itong si Tia Susan ay nanganganib niya nga ang kanyang buhay at ayaw na ayaw niya nang malaman nila Annalyn Lynette ang kanyang sitwasyon, kaya nakiusap siya dito kay Doctor Lyndon Javier na kung maaari lamang ay wag na munang sasabihin kila Lynette at Annalyn kasi ayaw niya na mag-alala yung dalawa, lalong-lalo na dito kay Annalyn. Kung kaya't dito ay sinuggest nga ni Doctor Lyndon Javier na kailangan agad ni uh, Tia Susan na maoperahan sa lalong madaling panahon dahil nga sa medyo delikado na ang kalagayan nito. Kaya hintayin na lang natin kung ano pa nga bang maaaring mangyari dito sa Abot Kamay Na Pangarap.